Magandang araw po. Ang tanong nyo po ay paano pataasin ang inyong GScore. So pindutin ang borrow at dito sa my borrow from C I M B kay GCredit ni GCash. Dito meron remaining credit limit na one thousand pesos at dito hindi patunay na kailangan mataas na mataas ang iyong GScore para makautang kay GCash. So makikita dito may GScore ay three hundred ninety. So ayan po, makikita nyo po three hundred ninety na ang minimum o karaniwan na GScore pag bagong bukas ay three hundred fifty. So ayan po, nakakautang po kay GCash na kahit mababa ang iyong GScore. So paano po yan ginagawa? Halimbawa po, pindutin natin itong GSave. Dito po. So piliin po natin si GSave kay C I M B. So ayan po, makikita natin C I M B. Dapat po ay mag-create po kayo ng account dito kay C I M B. So ako, dahil may account na ako dito, ito lang yung gagawin po natin. So dito, kailangan nyo lang pong mag-deposit. So ayan po, mag-deposit lang po kayo. Halimbawa ito, zero point seven zero, zero point seven zero. So nakadepende ka sa inyo kung ano po yung amount po na i-deposit po ninyo, kung malaki o maliit. So halimbawa lang po ito. And then confirm. So yun po, wala naman pong pinipili yan, kung kahit maliit po yan. GSave deposit is being processed. So tingnan natin. So ayan, nawala na po yung balance. And then pindutin natin itong GSave. Gagawin nyo lang po ay mag-deposit lang po kayo. And then pagka-deposit, hintayin nyo po ng ilang oras o ilang araw. And then pwede nyo po itong i-withdraw. Halimbawa po, nandyan na po siya. So ito yung gagawin natin, sample lang po. So withdraw. So ayan, i-withdraw natin yung zero point zero seven zero. So depende po sa inyo kung ilang amount po ha. So ayan po. And then next. So ayan, and then confirm. So dito naman po ay makakatanggap po kayo ng six authentication code na galing kay C I M B at ilagay ang code one one five six eight seven. So ayun po, ganun lang po ang ginagawa. So deposit and then withdraw, deposit, withdraw. So ayun po, maghintay lang po kayo ng mga ilang araw, ilang minuto o ilang oras na gagawin ito. So ayan, makikita natin na nandito na po ulit sa available balance. So dito po makikita yung mga ginagawa po natin. So punta tayo dito sa may, so ito po sa GCash G four S. So dito po makikita natin yung mga ginagawa natin. So ayan, makikita na ayan po, yung kapag mag-send ka po, so meron po mga naiipon po dyan na gram. So dito po, kung makikita nyo po, pag pinindot nyo po yan, marami na pong maiipon dyan. So ibig sabihin na ginagamit nyo talaga ang inyong GCash account. So ayun po. So paano naman po pataasin ang ating GScore? So halimbawa dito, pindutin natin itong View All Services. So dito lahat po ito ay nakakatulong para po tumaas ang inyong GScore.